"Yes, Captain," sagot ng mga miyembro ng team, may mga ngiting nakaukit sa kanilang mga mukha. Sa kabilang banda, biglang huminto sa tabi ng helicopter ni Deng Shentong ang isang makintab na itim na sasakyan at bumaba ang isang bodyguard at binuksan ang pinto. Mula sa loob, lumabas ang isang matandang lalaki na nakasuot ng itim na kasuotan. Siya mismo si Deng Yuanbo, ang makapangyarihang pinuno ng pamilyang Deng, isa sa mga pinaka-impluwensyal na tao sa Blizzard City. Ang pagdating ni Deng Yuanbo ay senyales kung gaano kaseryoso at kahalaga ang misyong ito. Lahat ng mata ay nakatuon ngayon sa matandang lalaki habang papalapit siya sa grupo. Ang kanyang presensya ay nagdagdag pa ng bigat sa sitwasyon. Malapit nang magsimula ang misyon at ramdam ng bawat miyembro ng team ang tensyon sa hangin. Nang makita ni Deng Shentong na papalapit si Deng Yuanbo, agad siyang naglakad palapit. "Uncle, bakit po kayo nag-abala pang pumunta dito?" Ngumiti si Deng Yuanbo sa kanyang pamangkin. "Napakahalaga ng misyong ito, hindi lang para sa iyo, kundi para sa ating buong pamilya. Gusto kong bigyan ka ng ilang paalala." Ngumiti ng may kumpiyansa si Deng Shentong. "Huwag po kayong mag-alala, Uncle. Sigurado akong matatapos namin ang misyong ito sa loob ng 3 oras." Unti-unting nawala ang ngiti ni Deng Yuanbo at ang kanyang boses ay naging seryoso. "Makinig ka, Shentong. Huwag mong mamaliitin ang mga Neon Ronin. Hindi mo pa sila nakakaharap ng harapan sa labanan, kaya hindi mo alam kung gaano sila kalakas. Sila ay mga fanatiko na handang isakripisyo ang lahat para sa kanilang paniniwala. Sila ang ating mga kalaban, pero aminin ko, sila'y mga nakakakilabot na kalaban. Kaya sa labang ito, kailangan mong manatiling alerto sa lahat ng oras. Maging maingat ka." Nagningning ang matatalim na mata ni Deng Yuanbo sa determinasyon. "Kapag nagtagumpay ka sa pagwasak sa Eclipse Group, ang pangalan mo ay kakalat sa Jiangnan at higit pa. Ang tagumpay na ito ay magbibigay ng malaking impluwensya sa ating pamilya." Ang dating kampanteng ngiti ni Deng Shentong ay napalitan ng seryosong ekspresyon. Tumango siya ng mariin. "Huwag po kayong mag-alala, Uncle. Sisiguraduhin kong perpekto ang tagumpay natin sa labang ito." Tumango si Deng Yuanbo ng may kasiyahan at muling ngumiti. "Mabuti. Nandito ako para hintayin ang iyong tagumpay." Matapos magpaalam, tumalikod si Deng Shentong at naglakad patungo sa kanyang armadong helicopter. Bago siya sumakay, lumingon siya sa kabila ng tarmac at napansin si Jiang Yi na nakatingin mula sa bintana ng isa pang helicopter. Nagtagpo ang kanilang mga mata sa isang saglit. Ngumiti si Deng Shentong bago tuluyang pumasok sa kanyang sasakyan. Si Jiang Yi naman ay bahagyang ngumiti, ngunit wala siyang naramdamang espesyal sa kanilang panandaliang pagkikita. Para sa kanya, ang mga laban ng isang batang amo mula sa mayamang pamilya ay wala namang kinalaman sa kanya. Mayroon lamang siyang dalawang layunin. Protektahan ang sarili, si Liang Yu at si Hua Hua.
Puksain ang pinakamaraming miyembro ng Eclipse Team hanggat makakaya. Anong iniisip mo? Tanong ni Liang Yu na may kalmadong boses na bumalikwas sa isip ni Jiang Yi. Sa tabi niya, tumingin si Hua Hua kay Jiang Yi na puno ng pagtataka ang mga mata. Lumingon si Jiang Yi sa kanila na may bahagyang ngiti. Wala naman. Iniisip ko lang kung gaano kalakas si Phoenix Yuanren, ang pinuno ng Eclipse. Hindi iyon isang pangkaraniwang pag-isip lamang. Matapos suriin ang mga imahe at ulat mula sa mga naunang misyon, mayroon ng malinaw na opinyon si Jiang Yi tungkol sa lakas ng Eclipse. Pero sa kahit anong organisasyon, ang leader pa rin ang nagtatakda ng tunay na hangganan ng kapangyarihan nito. Hindi maalis ni Jiang Yi ang pakiramdam na napakadelikado ni Phoenix Yuanren. Kung hindi nila siya maaalis, hindi maituturing na matagumpay ang misyong ito. Malapit lang, narinig nina Chen Xiaoxiao at Peng Li ang pag-uusap. Naku, trabaho yan ng God Team, sabi ni Chen Xiaoxiao nang may pagkawalang gana. Tumango si Peng Li, sabay wagayway ng daliri kay Jiang Yi na parang nagbibigay ng payo. Pakinggan mo, malalakas tayo sa kani-kanyang mga teritoryo, pero huwag tayong maglokohan. Kumpara sa Celestial Team, parang mga ekstra lang tayo sa palabas. Pero hindi naman masama yon. Kapag mas malakas ang kakayahan mo, mas mabigat ang responsibilidad. Hindi natin trabaho ang talunin si Phoenix Yuanren, trabaho natin ang ilabas ang mga kalaban at magbigay ng oras para makastrike ang God Team. Lumawak ang ngiti ni Jiang Yi, sabay bahagyang tumango. Tama ka. Sumasang-ayon ako ng buo. Samantala, sa Combat Command Center, nakaupo si Commander Zhu Zheng sa harap ng isang napakalaking screen. Ang mga kamera at communication devices ng mga miyembro ng team ay ipinapadala ang lahat ng nakikita nila pabalik sa command center. Nakikita ni Zhu Zheng ang bawat galaw, estratehiya, at buong pangkat ng operasyon. Nakaayos na ang mga piraso at malapit nang magsimula ang misyon. Sa tabi ni Zhu Zheng, nakatayo sina Chief of Operations Tu Yunli at Secretary Lan Xincheng, handang baguhin ang kanilang mga plano depende sa takbo ng labanan. Simulan na! Pumunta na sa Jiangning City, utos ni Zhu Zheng. Kasabay ng malakas na ugong, dalawang armadong helicopter ang umangat sa madilim na kalangitan. Ang malalakas na elisi ay lumikha ng malalakas na hangin habang bumukas ang bubong ng hangar para padaanin sila. Ang mga helicopter ay lumipad ng pormasyon, hinahati ang malamig na hangin ng gabi patungo sa kanilang destinasyon. Tumingin si Zhu Zheng sa kanyang relo at nagbigay ng isa pang utos, oras na para simulan ang operasyon doon. Sa Jiangning City, hating gabi. Tahimik ang lungsod pero gising ang Eclipse Team. Kakatapos lang nilang kunin ang isa pang teritoryo at abala sila sa paglilinis ng mga bakas ng kanilang pag-atake. Nalinis na ba lahat? Tanong ni Phoenix Yuanren ng kalmado. Sa likod niya, inayos ni Jinguji Seiichiro ang kanyang gold-rimmed glasses, bakas ang pagkainis sa mukha nito.
Patay na ang mga tumutol. Sa labas, si Phoenix Yuan Ren at Tsukamoto Nobunaga ay nagtatalo pa rin tungkol sa mga ideal ng samurai nang biglang nagsalita si Takeuchi Mayumi. Ang tahimik na Shrine Maiden na nakasunod kay Phoenix Yuan Ren nang walang imik ay napabuntong hininga. Tumingala siya sa langit, kalmado pero seryoso ang boses. Ren, may paparating na panganib. Biglang nawala ang karaniwang relax na ekspresyon ni Phoenix Yuan Ren. Tumigil ang lahat sa pagsasalita at tumingin sa direksyon ng tingin ni Mayumi. Panganib mula sa itaas, ha, sabi ni Phoenix Yuan Ren na may ngiti. Mukhang gumagalaw na naman ang mga tropa ng Jiangnan Region, dagdag niya ng may halong aliw sa boses. Napailing si Jinguji Seiichiro, sabay sabing nakakainis. Mamamatay na ba tayo ngayon? Mamamatay. Tumawa ng madilim si Phoenix Yuan Ren, nagningning ang delikadong liwanag sa kanyang mga mata. Hindi, Seiichiro. Sila ang mamamatay. Lumawak ang tiwala at malupit na ngiti niya habang ang tunog ng mga paparating na helicopter ay pumuno sa malamig na hangin ng gabi. Ang armadong helicopter ay lumipad sa nagyelong kalangitan, ang metal nitong katawan ay nabalutan ng manipis na yelo. Sa kabila ng lamig, tuloy-tuloy ang kanilang paglipad. Pero dahil sa matinding panahon, limitado lang ang kanilang maabot. 10 minuto ang nakalipas, narating nina Jiang Yi at ng kanyang team ang Jiangning City. Sa likod ng nagyelong bintana, napansin ni Jiang Yi ang kakaibang tanawin sa ibaba. Uy, ano yan? Parang bonfire party, tanong niya, pilit inuunawa ang mainit na liwanag sa lupa. Isang mahinang ugong ang narinig nila, parang malayong kulog. Lahat ay sumilip sa bintana, at nanlaki ang kanilang mga mata sa nakita. Ang buong Jiangning Square ay nilamon ng apoy. Hindi ito basta sunog, isang dagat ng apoy ito. Ang maliwanag na pagsabog ay nagliwanag sa langit, at ang malalakas na pagsabog ay umalingawngaw sa kanilang pandinig. Anong nangyayari sa ibaba? Tanong ni Jiang Yi na nakakunot ang noo. Sa sandaling yon, pumasok ang boses ni Zhu Zheng sa kanilang communication devices. Nakikita niyo ang mga pagsabog, hindi ba? Huwag kayong mag-alala, bahagi yan ng plano natin. Nagpadala kami ng 5 Kanglong bombers para bombahin ang buong Jiangning Square. Ang ataking ito ay hindi lang para sirain ang kalaban, ito ay para palayasin sila mula sa kanilang mga lungga. Kahit hindi natin sila maubos lahat, mapipilitan silang lumabas. Naalala ni Jiang Yi ang mga bombers na nakita niya sa airport at medyo nakaramdam ng ginhawa. May kagamitan ng Eclipse team na pumipigil sa satellite signals sa loob ng 5 kilometrong radius. Pero may sarili namang diskarte ang Blizzard City, ang nakapamimighating firepower. Kung hindi lang dahil sa mga logistical challenges, malamang nagdala pa si Zhu Zheng ng daan-daang artillery guns para lipulin ang buong square.
Si Yu Zhengyang ay mariing sinara ang kanyang mga kamao sa matinding pananabik habang pinagmamasdan ang naglalagablab na apoy sa ibaba. Mas mapapadali ang trabaho natin nito. Kung suswertehin tayo, baka natapos na ng pambobomba ang lahat ng problema natin. Ngunit nanatiling kalmado si Zhu Fiyu at sumagot. Huwag kang masyadong umasa. Kung madali lang sanang patayin ang mga yan, hindi na sana tayo gumugol ng ganito kahabang oras para planuhin ang misyong ito. Napabuntong hininga si Yu Zhengyang. Oo na, gets ko na. Malapit doon, lumapit si Peng Li kay Jiang Yi na nakadungaw sa bintana. Kung hindi sila nagtago sa mga bunker sa ilalim ng lupa o sobrang kabisado nila ang lugar na to, imposibleng makaligtas sila, di ba? Hindi diretsong sumagot si Jiang Yi. Sa halip, nagtanong siya, narinig mo na ba ang napalm bombs? Kumurap si Peng Li. Ano yon? Itinuro ni Jiang Yi ang nag-aapoy na tanawin sa ibaba at ipinaliwanag, ang mga napalm bomb ay ginagamit para magkalat ng apoy sa malawak na lugar. Hindi ito kasing destructive ng karaniwang bomba, pero dinisenyo ito para sunugin ang lahat ng madaanan nito. Kahit ang Blizzard City, kulang ang mga regular bombs para sirain ang lahat sa loob ng 5 kilometrong radius. Kaya napalm bombs ang ginamit para sunugin ang mga supply, sirain ang oxygen reserves, at pilitin ang Eclipse team na lumabas mula sa kanilang mga taguan. Bahagyang ngumiti si Jiang Yi. Pero sa totoo lang, duda akong basta-basta lang sila masusunog ng ganon kadali, lalo na sa ganitong lamig ng panahon. Nalito si Peng Li at tumingin kay Chen Xiaoxiao para sa kumpirmasyon. Tumango si Chen Xiaoxiao. Tama si Jiang Yi. Pero may isang bagay na mas mapapadali dahil sa apoy, mas mababawasan ang tsansa na maambush tayo ng kalaban. At least, maiiwasan natin ang gulo ng street fighting. Habang nag-uusap sila, unti-unting bumagal ang helicopter at lumutang mga 10 kilometro ang layo mula sa Jiangning Square. Masyadong delikado ang lumapag malapit sa nagliliyab na lugar. Walang may alam kung anong mga kapangyarihan ang meron ang Eclipse Team at hindi nila kayang malagay sa isang ambush. Habang nakalutang ang helicopter, isang maliit na drone ang lumipad patungo sa Jiangning Square. May pulang ilaw na kumikislap mula sa maliit na bilog na aparato sa ilalim ng drone. Biglang kumalat ang mga di nakikitang signal na agad na sinuri ang buong square sa loob lamang ng ilang segundo. Sa Combat Command Center, nakatutok si Zhu Zheng sa live footage sa isang malaking screen, binabantayan ang bawat detalye mula sa itaas. Opisyal nang nagsimula ang misyon. Isang staff member ang nagulat kina Zhu Zheng at Tu Yunli. Kumpleto na ang communication blockade sa paligid ng Jiangning Square. Hindi na makakapag-usap ang mga kalaban o makakatawag ng tulong mula sa labas. Tumango si Zhu Zheng bilang pag-apruba. Mabuti. Kapag wala silang komunikasyon, para silang mga langaw na walang ulo, nagtatakbuhan sa kalituhan.
Doon tayo atake at dudurugin sila isa-isa. Hindi naapektuhan ng blockade ang communication systems ng Jiangnan Region na nagbibigay sa kanilang koponan ng kalamangan sa pagkontrol ng operasyon mula sa simula. Pagkalapag ng helicopter, dumating ang mga utos mula sa headquarters sa mga headset ng team captains. Team Jiangyi, pumasok mula sa Timog Silangan. Team Wushifang, pumasok mula sa Kanluran. Team Zufio, pumasok mula sa Hilaga. Tandaan, patuloy ng boses sa headset, ang misyon ninyo ay akitin ang atensyon ng kalaban at maantala ang kanilang mga galaw. Kung makakakita kayo ng kalaban, unahin ang kaligtasan, huwag makipagsapalaran sa hindi kailangang labanan. Kalma ang boses ni Jiang Yi nang sumagot. Naiintindihan. Kinuha niya mula sa kanyang spatial storage ang dalawang makintab at kulay pilak na pistola, mga custom weapons na tinawag na Baixiao, na espesyal na idinisenyo para sa kanya ni Lukeran. Kayang maglaman ng 20 holy silver bullets ang bawat isa. Habang papalapit sa pinto ng kabin, matatag na sinabi ni Jiang Yi kina Liang Yu at sa iba pa, kumilos na tayo. Walang pag-aatubili, sumunod si Liang Yu kay Jiang Yi. Nagkatinginan naman sina Peng Li at Chen Xiaoxiao, parehong kinakabahan ngunit determinado. Mabilis ang tibok ng kanilang mga puso, puno ng kaba at pananabik, pero alam nilang sulit ang mga gantimpala ng tagumpay. Matapos magpalitan ang tango bilang pag-uudyok sa isa't isa, sinuot nila ang kanilang mga tactical backpacks at sinundan si Jiang Yi. Ang display sa tactical helmet ni Jiang Yi ay nagpapakita ng ruta ng pagpasok na itinakda ng headquarters. Kaya rin niyang subaybayan ang mga galaw ng dalawa pang team sa real time. Pumasok ang tatlong grupo sa Jiangning Square gamit ang triangle formation. May dahilan ang formation na ito, mas madali nilang matutukoy ang lokasyon ng mga kalaban. Dahil sa pag-block ng mga satellite signals sa loob ng 5 kilometrong radius ng teknolohiya ng kalaban, kailangan nilang umasa sa manual positioning at coordination. Malinaw ang layunin, hulihin o alisin si Phoenix Yuan Ren, ang leader ng Eclipse Team. Ang pagbagsak niya ang susi para sa tagumpay ng misyon. Samantala, isa pang armadong helicopter ang lumapag sa kalapit na lugar, sakay ang Elite Celestial Team na pinamumunuan ni Deng Shentong. Habang pinagmamasdan ni Deng Shentong ang mga pangkat na papalapit sa nagliliyab na plaza, bahagya siyang ngumiti. Malaki ang posibilidad na karamihan sa kanila ay hindi na makabalik, ani Deng Shentong ng mahina. Pero kung makaligtas sila ng sapat na matagal para marating natin sila, patunay iyon na may tunay silang kakayahan. Dagdag pa niya, kung magaling ang ipapakita nila, baka makapasok sila sa Yanyon Troops ng Blizzard City, o mas maganda pa, sa investigation team.
Habang sinasabi niya ito, sandali niyang itinuon ang kanyang mga mata sa direksyon ni Jiang Yi. Mula noong unang pagkikita nila, hinangaan na ni Deng Shentong ang talento at potensyal ni Jiang Yi. Sa kaibuturan niya, umaasa siyang ma-recruit ito sa God Team. Tingnan natin kung ano ang kaya mong gawin, Jiang Yi, bulong niya ng may bahagyang ngiti. Nanatili ang Celestial Team sa kanilang posisyon, kalmado at naghihintay ng senyales mula sa headquarters upang simulan ang kanilang bahagi ng misyon. Pagkababa ni Jiang Yi at ng kanyang grupo mula sa armadong helicopter, tumahimik ang headquarters. Walang bagong utos na dumaan sa kanilang mga headset. Alam ni Jiang Yi na nangangahulugan ito na kailangan nilang hintayin ang unang galaw ng Eclipse Group. Sa harapan nila, unti-unting namamatay ang dagat ng apoy na dulot ng pambobomba. Ang nagyelong hangin sa gabi, na bumabagsak ang temperatura sa minus 60 o 70 degrees, ay mabilis na nagpahina sa mga apoy. Makapal na kulay abong usok ang pumapaitaas sa langit, at tahimik at walang galaw ang mga guho ng Jiangning Square. Walang sinuman ang makapagsabi kung saan nagtatago ang mga miyembro ng Eclipse Team. Sana lang hindi agad natin makasalubong ang pinakamalalakas nilang mandirigma, bulong ni Jiang Yi sa sarili. Kung mangyari iyon, wala tayong ibang pagpipilian kundi umatras. Alam ni Jiang Yi na hindi niya kakayaning harapin ang buong grupo ng Eclipse ng mag-isa. Pagkarating sa kanilang itinalagang lokasyon, kinailangan nilang umasa sa kanilang sariling desisyon para sa mga susunod na hakbang. Sa halip na sumugod, nanatiling nakatayo si Jiang Yi, maingat na inoobserbahan ang mga guho. Ang plaza ay puno ng abo, wasak na gusali, at umuusok na mga labi. Ang bakas ng pambobomba ay nag-iwan ng isang disyertong tanawin. Marahang hinaplos ni Jiang Yi si Huahua, ang maliit na pusa na nakaupo sa kanyang balikat. Huahua, may naamoy ka bang kahit sino sa paligid? Suminghot-singhot si Huahua sa hangin, ang matatalim niyang mga mata ay nagmamasid sa paligid. Makalipas ang ilang sandali, umiling siya. Napabuntong hininga si Jiang Yi. Mukhang natatabunan ng amoy ng usok ang lahat. Mahinang sagot ni Huahua. Ang matinding amoy ng nasusunog na labi at mga kemikal ay nagiging hadlang para matukoy ang mga kalaban o mga posibleng nakaligtas. Lumapit sina Chen Xiaoxiao at Peng Li, kita sa kanilang mga mukha ang pag-aalala. Captain, anong gagawin natin ngayon? Tanong ni Chen Xiaoxiao. Saglit na nag-isip si Jiang Yi bago sumagot. Hihintay natin silang lumapit sa atin. Nanlaki ang mga mata ni Chen Xiaoxiao at Peng Li sa sinabi niya. Hihintayin sila, tanong ni Chen Xiaoxiao na may halong pagdududa. Hindi ba tayo ang dapat pumalibot sa kanila, hindi sila ang sa atin, dagdag ni Peng Li.
Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.